Konnichiwa minasan, Ken here. So, nasan tayo ngayon? Nandito tayo ngayon sa Okayama at pupunta tayo ngayon ng nakamotor lang sa Kyoto. So, gaano kalayo yun? Mga tatlo, apat na oras lang naman. Di ba? Medyo malapit lang. Tapos ang pupunta natin doon ay yung Riders Cafe doon sa Kyoto. Napakaganda ron, napakasarap ng mga pagkain at napakarami ng pwedeng gawin doon. Dahil ngayong araw, gusto ko lang share sa inyo kung paano mag-ride dito sa Japan, ano yung mga kailangan mong i-prepare bago mag-ride at kung ano yung mga expectations mo habang nagra-ride ka at pagdating sa destination. So, tara na, let's go na. Siyempre dito sa Japan, parang sa Philippines, required yung naka-helmet ka. So since winter na ngayon, kailangan yung helmet mo hindi masyado pinapasok ng hangin kasi lalamigin ka. Nasusunod, kailangan mo ng jacket na padded. Tas pang winter na jacket, kailangan meron ka ng heat tech kapag winter. Tapos, sa pants naman, dapat din yung hindi pinapasok ng hangin. Kasi pag pinapasok ng hangin yan, sobrang lamig. Tas padded na rin para safety, di ba? Tas boots naman na hindi rin pinapasok ng hangin para syempre hindi ka talaga <laughs> lalamigin. Di ba? Tas syempre kailangan mo na ng gloves. Eto, tara. Gloves na tayo. Ganyan ha. Bakit dalawa yung gloves ko kamo? Kasi mas maganda yung ganto. Two layers siya. Kahit napawisan yung kamay mo sa sobrang init minsan itong ano, grip heaters na to. Tapos itong gloves ko, tingnan, may saksakan na rin to. Required to kung mag-winter riding kayo. Lalo na kung matagalan, malayuan ako. Pag wala kayo nito, sobrang sakit sa kamay. Kaya kailangan makapal na gloves, dobleng layer para sure. Tapos kung pwede, heated gloves. Ang laking difference na nun. So, nagre-record na ba? Okay, let's go! May nakiki-hitchhike. Yo! Hey! <laughs> Hitchhiker siya. May mga ganun din dito sa Japan eh, mga hitchhiker eh. Kaso nakamotor tayo, di ba? So hindi tayo pwedeng makapagsakay.
So, pasok na tayo sa Okayama Interchange patungong Kobe. Para salubungin si Anthony na nabudol umabsent para makasama sa rides natin ngayong araw. Para sa mga may lisensya dito sa Japan, advice ko, kumuha kayo ng E T C card at magpakabit kayo ng E T C sa sasakyan nyo. Para hassle-free ang labas-pasok sa expressways. Isa pa, ang E T C system ng Japan ay iisa lang sa buong bansa. Kahit walang E T C, okay lang naman. Pero lately, parami ng parami ang E T C only gates at malaki rin ang discounts pag naka-E T C ang sasakyan mo. Super ganda rin ang expressways dito dahil interconnected halos buong Japan. Mula Aomori hanggang Shikoku, pati Kyushu, kaya mong takbuhin ng walang babaan ng expressways. Mga service area din sa loob ng expressways, may restroom, restaurant, gas station, charging station, iba may liguan pa, may onsen, may hotel at iba pa. Halos pwede ka manirahan sa loob ng expressways ng Japan.
Okay, let's go.
Ayan na, nasundo na natin si Anthony. Yeah! Since malayo-layo rin ang natakbo natin, ito pa isa sa mga advice ko. Depende sa motor mo syempre, pero mas okay kung lagi kang full tank bago umalis. Kung malayo-layo na rin yung natakbo nyo, meron murang gasolinahan, pakarga na rin kayo para sure. Lalo na kung yung takbo nyo sa probinsya. Abutan kayo ng dilim. Marami kasi yung nagsasarang gas station pag gabi na, lalo na pag inaka. Kaya magpakarga na kayo pag may chance.
Ay, teka, may tumatawag. Musta? Ah, sakit sa tenga. Lakas. <laughs> Ano, tawag dito.
Ha?
Ano, abot ka? one, one P M, nandun na kami.
Nandito na kami.
Sa Famima?
Nasa ka nasa kanto na kami, nasa kanto na kami.
Nandun na raw sila. Nandun na sila sa Famima.
Sino?
Kami papunta pa lang dyan, forty minutes pa.
Papunta ka pa lang?
Kasama ko si Anthony.
Oh, ah, forty minutes pa kayo?
Oh, kami forty minutes pa kami ni Anthony.
Okey lang, okey lang. Sige ano, hintayin namin kayo.
As, sige, sige.
Pero nandito na kami.
Ang bilis niyo, ah. <laughs>
Ah, hindi, eh, lagi ka kasi maaga, eh, kaya nasanay kami.
Ah, naks naman.
Sabi namin, "Putang ina, before one nandodo'n na 'yun, halika agahan natin." Ah, kinang yan ngayon ka tapos ngayon, ah, late ka.
<laughs>
Magkosoko na tayo.
Come on ka. Wow, magla-love hotel siya.
Bye. Bye.
Pak, pak, boom!
<giggles>
Go, go! <laughs>
So ayan na, para hindi malate, pasok uli na interchange dahil Sabado ngayon, super traffic sa public roads. Dumating na rin tayo sa meetup point saktong forty minutes. Andyan na rin sila, <laughs> kanina pa naghihintay.
Yay!
So onting break lang, ihe, inom, at lalarga na. No, kakahintay, nabaliw na.
<laughs> So, yan na. Aalis na kami. So, anong oras na ba? one P M na. Tapos, ang ano, temperatura, tignan natin, anong temperature ngayon? seventeen degrees daw ngayon. Partly cloudy eh, wala namang kaulap-ulap, ano? Niloloko tayo nitong... Ah, ready? Chill lang kami dito, may truck na mabagal eh. <laughs> Tumama yung tuhod ko sa ano, sa sahig.
Sa wakas, nakaluwas na rin tayo sa probinsya. At yan na, ang ganda ng tanawin sobra, pero sobrang lamig talaga pag sa mga gantong lugar. Para sa mga gustong mag-rides dito sa Japan, suggest ko, dito kayo sa mga gantong lugar, Inaka. Dahil sa city, puro stoplight, daming sasakyan, sobrang dami ng tao, di ba? Kahit na sobrang unlad ng Japan, sobrang protektado pa rin nila yung kalikasan nila. Kahit sa mga bundok, ilog, mga gantong lugar, alagang-alaga nila ang kalsada. Wala talagang tatalo sa mga gantong klaseng rides.
Layo din eh. Kaya ano, nandun, nandun ko.
Wala, no?
Oo, wag muna, wag muna ipakita muna. Oo, wag muna. Siyempre, alam mo, kayang-kaya mo yun. Kaya lang, wag mo muna ipakita ngayon. May sasakyan sa harap eh.
Next time na lang, no?
Oo, next time na lang, baka makita ka.
Ganda naman dito, grabe. Grabe naman to.
Tatanggalin mo na yung ito.
Ayan na, one ninety meters, turn right. Eto na, darating na tayo sa may favorite na tambayan, Zero Base. Nasaan na?
Yan, yan, kanan, kanan.
Eto ba yon?
Siyempre.
Yeah!
So yan na, nandito na tayo sa Zero Base. Kita niyo naman, napakaganda rito, di ba? Sarap, pasok na tayo. Sige natin yung mga menu. So ito yung mga ano niya, menu. Hindi niyo mabasa. Picture niya, tapos i-translate niyo lang sa Google. Classic na iMac, oh. Classic na motor, oh. Classic na lugar, di ba? Classic na tao. <laughs> Ano yung order niyo?
Chicken over rice.
Ah.
Chicken sa ibabaw ng kanin.
So cash only. So, in order natin, chicken over rice. So, ganyan na itsura niya. Expect natin yan. Tapos L size kasi gutom na gutom na tayo. one thousand five hundred fifty yen. Tapos, C R muna tayo. <laughs> Ang cute nito. Tingnan, nakakatakot to. <laughs> Boys. C R nila dito, ganyan, no? Manual. So, sige, wait lang ha. C R lang muna ako. So, habang naghihintay tayo, dito, pwede kang mag car wash yan, no? Cleaning, full service car wash. Pwedeng may tubig na yan, may mga tuwalya, may hangin na rin, pampatuyo, may mga bucket, hugasan ng ano, di ba? Tapos yan, di ba? Ang ganda, di ba? Grabe. Tapos pwede kang mag-camping dyan, pwede kang maglagay dyan ng tent, yung motor mo ilagay mo dyan, pwede kang matulog. Tapos ito yung mga parking, napakaluwag ng parking dito, di ba? Ang daming pwedeng mag-park. Iba't ibang klaseng motor. Meron dito Z X twenty-five R, Z X ten R. Ito yung motor ko, motor ni Anthony, S one thousand X R. Tapos ito na yung X S R. Tatlong classic magkakaibang brand, ano? B M W at Triumph.
Diba? Ang ganda. Tapos meron doon dalawang roadster. Ganda, no? So hindi mo kailangan na sports bike. Hindi mo kailangan magmotor. Mer pwedeng kotse, pwedeng nga kahit scooter eh. Yun, oh. May mga naka-scooter sila, diba? Meron nga naka-truck po. <laughs> Hindi pala truck yan. Ano yan? Scoop, ano pang scoop? Ewan ko anong tawag doon. So ganyan lang siya. Sobrang tirik pa ng araw. So ito yung pinaka zero base, di ba? Ang ganda, no? Tapos may yosihan din, ayan, oh. Mga nagyoyosi. <laughs> Nagve-vape, tas nagyoyosi. It's classic na motor din, oh. So hintayin na lang tayo sa pagkain natin, okay? See you! Yun na, dumating na yung pagkain natin, dalawang itlog. L size kasi yung order ko. Sobrang dami, di ba? Grabe. So, paano kumain gamit ng kutsara tinidor? <laughs> Alam niyo na yan. Ah, onsen tamago, no? Wow, onsen tamago siya. Ang sarap. Wow. Tignan niyo naman yan. Ang sarap-sarap, di ba? So, medyo matatagalan ako sa pagkain kasi mabagal ako kumain. <laughs> Tapos ang dami pa ng ano, in order ko. Ay, tara naman. Ah, grabe. Naubos ko rin yung L size. Grabe. So, babalik na natin ito doon. Ay, busog. Ah. Ganito kasi nangyari. Sobrang gutom ko. Galing pa akong Okayama, di ba? Dalawang oras yun hanggang Kobe. So mula sa Kobe hanggang sa Famima, doon sa Ibaraki, sa Osaka, mga isang oras lang din naman. Tapos mula doon hanggang dito sa may zero base, ang pinuntahan namin, mga two hours siya. Ano siya, lahat siya bundok-bundok lang. Back roads lang talaga. Napakasaya. Kaya medyo ginutom ako. L size yung in-order ko. Ang problema, ewan ko, ako yung pinakamainit sa grupo. Ngayon, ako pa ngayon yung umorder ng L. Lahat sila R, okay, regular size. Kaya wala, nakakatawa lang. Ako pa yung pinakamaliit, ako yung pinakamaraming kinain. <laughs> Ano? Grabe, moist na yung ano, basa na yung motor ko.
Basa na nga. Uy! Oo!
<laughs> Basa na.
Oh.
Ah, naku, basa na yung motor ko. Basa na.
Ganyan. Takbo, Ken.
One, two. <laughs>
Na-vibrate.
So, may interviewin tayo dito. Tatanong natin kung bakit ito yung motor na napili niya. Unahin natin si Trevor.
Ito kasi, mahilig din ako sa, sa racing. So itong Z X ten R, yun yung replika nung pang-race na MotoGP nung araw. Oo, yung mismo, yung makina, lahat. Lahat yung ano. Pero ito, lumang modelo, pure analog siya. Yun yung gusto ko dun, yung pure analog. Kaya ito napili ko, Z X ten R.
O, susunod naman tayo kay Anthony. Huwag kang mahulog dyan, ha? Parang nakakatakot.
Ay, putang ina.
Nasa dulo na pala ako. Wala lang. Gusto ko lang maiba. Dating Harley, Sportster type. Parang nali- nalitan na ako. Tsaka masyadong masakit sa katawan yung tama ng hangin ba. Eto, tamang-tama. Medyo meron siyang windshield. Mataas, malakas, komportable naman.
Bakit ito napili nyo?
Kanenai. Well, actually, uh, nasa panahon pa ako ngayon ng pagpili ng motor. Hindi akin to. Nirent ko lang to kasi for the last three months, I think, um, nagtatry ako ng iba't ibang klase motor. Na-try ko na Yamaha, Harley Davidson, Kawasaki, lahat tinatry ko yan kasi next month magdi-decide na ako kung ano talaga motor ko. Sa ngayon, meron akong gusto yung three fifty na Harley Davidson. Nasa isip ko, gusto kong bilhin, pero ang nasa puso ko talaga ngayon is sa Yamaha M T nine, syempre. Pero eto, kaya ko lang naman kinuha tong two five R today para lang ma-experience, ma-experience ko, di ba? So bago ako bumili ng motor, uh, ano ba naman yung masabi mo someday na, ah, na-try ko na yan, na-try ko na to, di ba? So yeah, that's why two five R tayo ngayon.
Uwian na! Since padilim na, kailangan na natin magpalit ng visor from dark to clear para kita yung kalsada kahit madilim na.
Yung sa bahay.
Sobrang lamig, nagmo-moist na yung visor at screen.
Bahay.
Para sure na makakauwi tayo, kailangan magpa full tank tayo ulit, diba?
Okay pa naman. Ah, suge na. Korea. Car from Korea. Tingnan mo ako, Kankoku no kuruma ja. Sugoi. Ayun o, tingnan mo yung plaka niya, oh. Kankoku. Pwede pala yung ganyan, ano? Plaka mo pang ibang bansa. Sugoi, sugoi. Hmm, Kankoku ja. Sige. Plaka niya Korean din. Ang galing. Annyeonghaseyo. You speak English? Ah, you came from Korea. Oh, nice. I am Philippines. <laughs> すごいね。なんかレアだなと思って、ヒュンデイなんて。すっげえな。 <laughs> ピンクかわいい。はい、気をつけてください。 <laughs> すげえ。ヒュンデイ。Ang galing ano, Hyundai yung sasakyan niya.
Ano yan, dinala niya dito?
Hmm, galing Korea. Ang galing ano. Ano, ready?
O, mauna na tayo sa kanila.
Oh.
Pag ano naman na sila. O, ingat daw.
Ano, tara. Ano, una na kami ha. Bye-bye!
At dyan na nagtatapos ang aming pagmumotor ngayong araw.
Diyan eh.
Kanya-kanyang uwian na. Malayo pang biyahe, ang pinakakalaban mo lang talaga dito pag uwi ay yung antok, lalo na sa expressways, dire-diretso ang kalsada. Buti na lang may mga service area dito na pwede mong hintuan at tulugan.
Idlip lang tayo saglit. Sobrang antok kasi. Mga ten minutes. Ay.
So ganyan ka lang, sakto, hindi naman mainit, hindi pa sobrang lamig. Problema lang since kita ka sa labas, pagtitinginan ka talaga ng mga tao. Tulad nitong isang to, dumating na motor. Malamang nagtataka yan kung buhay pa ba ako o natutulog lang. Pero dito sa mga service area kasi, napaka-convenient. May restaurant, may restroom, may mga basurahan, napakaraming parking sa iba't ibang klaseng mga sasakyan, motor, kotse, bus, truck, at iba pa. Yung ibang service area nga dito meron pang hotel eh. Tapos pwede ka rin mag-shower, meron ding onsen. Ganon ka-convenient ang mga service area dito sa Japan. Yun na, sixteen minutes yata ako natulog nito. Sa paggising, yan. Sarap na ng feeling, refresh na fresh. Mga three four hours pa yata biyahe ko hanggang bahay. So, yun lang naman. Sana may natutunan kayo sa vlog ko. Kung may tanong kayo, kung nakaka-relate kayo, share nyo naman, comment kayo. Para sa mga gustong magmotor dito, at least, di ba, may idea na kayo kung ano ang itsura ng pagmumotor dito sa Japan. Yun lang naman. Sige, bye-bye!